So, ayan guys, bali meron ko ditong dalawang niyog. Ayan, may tubo na siya. Ayan, dalawa, parehas malaki. So ngayon, magtatanim ako dito sa may malapit sa may sapa. Ayan, andun yung sapa. So one meter, sa tingin one meter. So parang mas maganda sa may sapa eh, kasi may tubig. Tapos malaki oh, baka lumaki pa to. So ngayon, tatanim ako ngayon guys ng dalawang pirasong niyog. So pagtanim ko niyan, ganito lang. Simple lang pagtanim ko. So sana tama to. Ayan. So ayan. Balik lang sa pagtanim ko. Hindi ko alam kung tama to, pero try lang natin. So ito, may ugat na ho. Lubog natin ng ganyan. Tingin ko okay na yan eh. So patayin natin. Ayan. So lagyan natin ng lupa. Ayan. So baka pwede na yan. Hindi ko man hindi ko naman siya nilubog lahat. So mga three fourth lang yata ito eh, nilubog ko. Ayan. So pwede na yan, patayo. Oh. Eh, ay, parang hindi patayo ah. Ayan. Straight. So bahala na siya mag-adjust niyan. Ay, isa pa. Punta doon. Ayan, okay na yan. So yun. So kung tama man to, di maganda. Sige, mabuhay man yata yan eh. Ayun, tapos na. Ayan. So yun, ganun lang guys sa pagtanim ko. So tas sana tama yan. Bale, ito naman yung pangalawa. Ayan, so ayan, oh, malaki na niyog. Sana ganito din kalaki kapag nagbungay. Ayan. So malapit din to sa sapa yung pangalawa. one, two, ay, one, two. So ayan. So hindi ko alam kung tama to eh. Kung paganyan, paganyan, paganyan yata eh. So ito na lang yung sundan ko yung tayo ng niyog. Punta doon, di papunta sa taas din. So hindi ko na gagalawin. Yan, patayo na yan, okay na yan. So takpan ko na.
Mga basura kasi dito eh. Ano? Dapat walang basura para paglaki maganda. Plastic. Mga plastic. Yan, pwede na yan. So mga three fourth lang ilubog natin. Mga quarter. Hmm. Ah, pwede na yan. So mga three fourth ang lubog ko. Okay na yan. So yun. Yun na guys, tapos na.